Tanito na ba mga aircon nyo? Ano ba yung naantay nyo? Magpalinis na kayo! <laughs> guys, Ah, uh, itong nasa harap nyo, aircon po ito, hindi putik ka. Aircon na may kasamang putik. Ano? Bali guys, dahil gilid po ito ng kalsada at barber shop po ito, um, two months pa lang mahigit, ganito na ang itsura niya guys. Pero, you know? pero huwag ka guys, kaya pala ganito na ang dumi. Kasi kahit gabi, ginagamit pa ng may-ari. So, yung two months mo, dahil kahit gabi, ginagamit siya hanggang magdamag. So, lumalabas siya na uh, four months. Hmm. Uh, uh, andito yung may-ari. Yan, si Dong Rodel. Luna. Yan, taga-puhul yan ha. Taga hanggang sa ilang ah... hindi mo talaga may iwasan uh, ganito ang dumi pero dahil nandito tayo minisis kagad ka tayo na linisin na kasi nga uh, malamig siya o malamig yung buga kaya lang hindi naaabot no dyan sa ano hindi naabot hindi na sasabot dun. kaya ngayon nandito tayo para linisin natin to para mamamaya maya ang hangin ng aircon is abot na doon sa pintuan para yung kortina doon gumagalaw-galaw so after ng cleaning nito panigrado lalamig na ulit to kasi yung mga putik na yan matatanggal na yan so ngayon dadaldal muna tayo habang nagtitisting tayo di ba nag to nung del, pagkatagalan no o, oh, mapupuno to ng yelo guys simula dito sa uh, mababa hanggang sa taas uh, napupuno siya ng yelo kasi nga uh, ang compressor pump ng pump din ito kasi barado na siya so katagalan yung hangin na higop niya at ibubuga niya, mahihirapan na. Kaya nagkukus ng yelo yung kinaka evaporator niya. Ang trabaho po kasi ng blower natin is ibubuga yung lamig na meron dito sa tubo na to. So, once na umaandar ng umaandar ng compressor, then hindi makapag-produce ng maayos ng buga ang hangin, ah, napupundo, nagiging yelo siya. Kaya hanggang sa mag-build up dito hanggang mapupuno to so wala nang lalabas na hangin dito so pagkaganyan ang mangyayari guys kailangan na servisyo ni Doc Tobay yan kailangan ng servisyo ni Doc Tobay pwede yung... Two hours later. Gusto nyo ba kumita ng pera? Magtabao na! <laughs>